Hi mga senpai. Ako si VON. At ito ang mga kaganapan natin ngayon dito sa Japan. Need ko palang mag-video na parang gigising ako kasi nga parang nga day in my life in Japan to, di ba? 2 years na rin pala ako dito sa Japan. Grabe ang bilis ng panahon. Parang kahapon lang, pinangarap ko lang mag-Japan. Ngayon, nandito 2 years na. Oh my gulay. At syempre nga dahil celebration natin sa 2 years anniversary dito sa Japan is merong konting handaan na gaganapin dito sa apato ko. May mga bagong dating din sa lugar namin kaya parang welcome churbalit na rin, parang ganun. Pinoy na pagkain ang cravings ko ngayon kaya nag-order na lang ako ng pagkain sa Lola Grill and Restaurant. Alam nyo ba, napakalaking bagay na merong isang Pinoy restaurant na nagde-deliver ng pagkain dito all over Japan. Kasi di ko na kailangan pang mamalengke, magluto, mauubos lang ang oras ko dun. Kahit rest day ko ngayon, alangan naman i-google ko lahat ng oras ko sa pamamalengke at pagluluto, di ba? Kaya ito, order-order na lang. Ito pala lahat ang in-order ko. Buti na lang talaga nagkasya sa maliit kong lamesa, grabe. May napansin ba kayo? Ang ganda ng packaging nila, no? Ito pala yung small, medium at saka large na order. Grabe, nakakatakam. Isa sa pinaka nagustuhan ko dito sa in-order ko is hindi ko na kailangan pang i-transfer sa mga lutuan kasi pwede mo na tong diretsong iinitin. O diba? Napaka-convenient! Naglaway rin ba kayo? Kaya ako hindi rin nakatiis eh. Kailangan natin tikman tong Bicol Express na to. Ang sarap, mamasitas! Meron pang pork ribs, oh. Tingnan nyo to. Ay, nako, sinasabi ko talaga sa inyo, apakasarap nito. At syempre, ininit ko na rin yung ibang pagkain. At nagulat ako, akala ko mangingitim yung lagayan nito. Tingnan nyo naman yan, oh, napakalinis, di ba? Kaya hindi ko talaga to itatapon kasi gagamitin ko pa to next time. Pagkatapos nga initin yung mga pagkain, syempre kumain din tayo dyan kasi hindi pa ako nag-lunch eh. Pagkatapos, nagmap na rin pala ako dito sa loob ng apato para sabihin nila na malinis akong tao, pero hindi naman talaga. Uy, mga pugi! Nagsidatingan na nga yung mga ibang katribo ko dito sa apato kaya pinaluto ko na yung lumpia, ininit ko na yung lechon belly, at nagluto na rin ako ng sinabawang baboy. At nandito na nga ang hinihintay ko, mga tribo wakwak. Yung iba dito kasabayan ko lang pumunta dito ng Japan, yung iba kakarating lang, yung iba naman ngayon lang nagkakilala. Kaya sinadya ko talaga ang pagtipon-tipon na to para makilala namin yung isa't isa. Wala nang patumpik-tumpik pa at prepare na nga namin yung mga pagkain para kainan na agad. May trabaho pa kasi kinabukasan. Siyempre sinimulan namin ang lahat sa isang dasal, pasasalamat sa mga biyayang natanggap.
Happy birthday, Denver! Hey! Kaway-kaway sa vlog mga Pinoy!
Ang liit lang ng apartment ko, buti na lang nagkasya kami lahat dito.
Saon, unsaon, unsaon, unsaon?
Hindi mga patay gutom ang mga yan ha. Sobrang sarap lang talaga yung mga pagkain na in-order namin kay Lola Grill and Restaurant. Akala ko ako lang yung nagki-crave ng Filipino food, sila rin pala.
Beautiful girl, Sarap yawa, sabihin mo.
Sarap yawa.
Basta yung lasa ng dinakdakan.
Masarap, masarap.
Masarap.
Sa sobrang sarap, kinamay ko na.
Balutin mo ako sa diwata.
Pagkatapos ng kainan, inuman, siyempre uwian na. Kaya meron ding balutan. Siyempre, Pinoy tayo eh. Sa sobrang dami ng pagkain, hindi ko naman maubos yan lahat. Kaya pinabalot ko na sa kanila. Mostly kasi sa amin, maaga yung trabaho kinabukasan.
Uy, isang vlog mo ba?
Kaya maaga din yung uwian namin. Kaya kung merong binalot yung mga babae, siyempre hindi pa pahuli yung mga Barako Boys natin.
Oh, may pa-take out, may pa-take out pa.
Madamo gid kasama sa Lulas Ingles sa paghatag sa pagkaon sa amon de. Salamat sa pagkain ha.
Oy, sulat ka ha? Sige, bye, ingat. <laughs> Bakit nakaano ito sa Japan? Bawal yung disable dito sa Japan. <laughs>